Nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
The Blind Unity. Celebrating two years of vision. Theme, United as One. Dalawang taong paglalakbay, pagtatagumpay, pagtitiwala, pag-asa at inspirasyon. At higit sa lahat, dalawang taon ng pagkakaisa at pagsama-sama. Sama-sama tayo sa pagkakaisa!
The Blind Unity, sa simula'y dilim ang tanaw, bawat landas tila ba nito, ngunit may pag-asa'y sumilay, di ka nag-iisa, magkasama rito.
Ngayong July twenty-four, twenty twenty-five. Handa na ba kayo? Atin ang saksihan ang ikalawang anibersaryo ng The Blind Unity.
Mga kamay ay nagtagpo, puso'y nagkaisa sa iisang layunin.
Ito ay taos-puso namin pasasalamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsuporta at pagmamahal sa The Blind Unity.
Pangalan, sumibol sa dilim ang bagong pag-asa ngayon.
Ngayong July twenty-four, twenty twenty-five, araw ng Huwebes, atin ang saksihan ang iba't ibang sorpresa at tumataginting na saya na inihanda ng The Blind Unity.
Damdamin, walang
Tama kayo sa inyong narinig dahil ang The Blind Unity ay magkakaroon ng salo-salo. Salo-salo sa kasiyahan, salo-salo sa papremyo. Ano ba ang hinihintay nyo? Huwag ninyong palampasin. At, at kasabay niya, atin ding masasaksihan ang tinaguriang patimpalak ng taon na The Blind Unity Got Star. The Blind Unity Got Star. Kung noon ay Season one, ngayon ay may Season two na. Handa na ba kayong maging bituin? Handa na ba na ang inyong boses ay magniningning? Huwag nating palampasin ang iba't ibang mga kalahok na nanggaling sa iba't ibang mga rehiyon.
Sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao at maging sa N C R. The Special Anniversary, The Blind Unity Official. Team United as One. Magpasikat ang inyong tinig ay ipasigla dito sa ating The Blind Unity Got Star Season two. Sali na!
Unity, nagkakaisa tayo sa iisang layunin. Tayo ay buo.
Ang The Blind Unity Got Star Season two ay live na masasaksihan, mapapanood at mapapakinggan sa ating pinakamamahal na YouTube channel, none other than The Blind Unity Official. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at i-like and share ang ating mga videos upang updated kayo sa mga content na ating i-upload. Mapapanood din ito at mapapakinggan sa ating The Blind Unity F B page. Save the date, don't be late!